Hello! Good morning mga kapatid! Nandito na naman si Malou Delos Santos. Happy Sunday po sa atin lahat. At uh, ayan, malapit na nga ang Pasko. Sana po ay nasa mabuti tayong mga kalagayan at uh, pinaghahandaan na natin ang Pasko, mga kapatid. At naririto na naman ako para magbigay ng reaksyon dito po kay Doctor Love. Yan na naman si Doctor Love. Bidang-bida na naman ngayon mga kapatid si Doctor Love dahil po uh, nung pagpunta nila Kuya Bal sa Baguio ay nanguna-nguna pa po si Doctor Love. Pinangunahan na naman po si Kalingap Rab at si Kuya Val. Ah, nandyan nga sa thumbnail niya, nagkagulo sa pag-aalis sa Baguio. Alam niyo po mga kapatid, ito kahit simpleng mga bagay lang po ito, dapat tayo ay uh, hindi basta-basta tayong nag-a-upload ng mga video, lalo na po kung tayo ay parte po ng Kalingap. Lalong-lalo na po kagaya ni sila Doctor Love, iyan po ay staff nila Kuya uh, ni Kalingap Rab, di ba? Pero po, nung pumunta siya sa Baguio, nung paalis na sila, ay agad-agad pong uh, nag-upload ito si Doctor Love. Talaga naman, nakikipag-unahan talaga siya kay Kalingap Rab. Uh, kung tayo naman po mga kapatid, ito ay simpleng bagay na dapat hindi natin po pupunain. Pero po, dapat po bigyan natin ito ng pansin dahil para hindi na po ito pagtularan at maulit pang muli. Kasi 'di ba, <laughs> nakakatuwa po dahil hindi pa nga nakaka-upload si Kalingap Rab at si Kuya Val Santos Matubang ng kanyang uh, nung pag-alis nila sa Baguio, agad-agad na pong nakapag-upload ito si Doctor Love. Kaya po maraming ta nakapansin pong mga viewers na ito nga si Doctor Love ay nakapag-upload na at ang laki na po ng views niya. 'Di ba? Isipin nyo, nagkagulo na yung pag-alis nga sa papuntang Baguio, nagkagulo na daw dahil papu- paalis na papuntang Baguio. Dapat hindi ganun. Tayo naman po ay respetuhin natin, malay natin kung hindi pa basta-basta lang silang magpapaalam na papuntang Baguio o ano para may suspense o surprise, ay agad naman ito si Doctor Love na nakapag-upload. Kaya uh, kailangan natin naman itong punain para po hindi na pagtularan ng ibang mga charity vlogger. 'Di ba? Nandiyan ka kay Kalingap Rab, Doctor Love. Kaya kami tawang-tawa talaga dahil talagang hindi pa talaga nababago talaga yung asal na talagang nakikipag-unahan, parang nakikipagkarerahan, nakikipaghabulan sa views. Kaya dapat naman po, respetuhin natin si Kalingap Rab, di ba mga kapatid, at si Kuya Bal.
Ay ito po, sa simpleng bagay, si Doctor Love po hindi nakuha kung ano. Lagi na yan sinasabi, huwag tayong mangunguna nang mag-upload. Kailangan natin, paunahin natin si Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, para po ay yung respeto na lang natin sa kanila. Di ba mga kapatid? Dapat ganun. <laughs> Kaya lang ito talaga si Doctor Love, palaging pasaway po yan. Ngayon ay hindi natin may, may aalis yan sa mga viewers na siyempre magre-react sila na, oh, bakit ito si Doctor Love nakapag-upload na? Wala pa ngang upload si Kuya Val Santos Matubang at saka si Kalingap Rab. Kaya dapat tayo po ay yung prino ng lahat naman tayo nangangailangan ng views. Pero dapat lagi may ikinoconsider tayo dahil nandyan tayo sa loob ng Kalingap. Di ba mga kapatid? Nagagalit tayo doon sa mga nagnanakaw ng video, mga nagre-re-upload. Pero po tayo nandyan mismo sa loob ng Kalingap, tayo ang pasaway ay hindi naman po po pwede dahil siyempre yung mga re-uploader ay masasabihin, ay bakit si ganito, si Doctor Love ay nangunguna-nguna pang mag-upload kay Kalingap Rab, di ba? Kaya dapat tayo, yung tularan tayo na maging disiplina tayo sa sarili natin. Hindi yung, uh, ay basta lang makipag-upload, okay na yun. Nasa loob po tayo ng community ng Kalingap. Dapat po, lagi tayo i-consider natin sila Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab, di ba? Napakaganda yun, tayo ay nagpapasunod sa tama para po tularan tayo ng mga re-uploader, yung mga nagnanakaw ng video na, oh, nandyan nga sa Kalingap, ay sila pa nga ang nangunguna-nguna kila Kalingap Rab at Kuya Val. Di bakit tayo hindi? Oh, di ba? Dapat tayo magpasunod na, oh, na gawin natin yung tama. Dahil po talaga nakakahiya din kila Kuya Val at saka kila Kalingap Rab dahil sila po talaga ang mas nangangailangan po ng revenue dahil po sa mga tinutulungan nila. Marami po silang tinutulungan sila Kuya Val at sa uh, Kalingap Rab, di ba? Dapat lagi tayong uh, uunahin natin ang priority natin sila Kuya Val at Kalingap Rab. Pangalawa na lang po tayong mga nagagawa ng reaksyon sa kanila dyan sa Kalingap. Di ba po? Uh, kaya Doctor Love, dapat iisipin mo naman na hindi basta-basta na ikaw ay mag-upload ka ng mag-upload agad para ano makakita, makakuha ka ng malaking revenue. Tama na, wag naman na pasaway ng pasaway, uh, Doctor Love. Ako, sa totoo lang talaga, ako'y tawang-tawa talaga sa iyo dahil mabait ka naman eh.
Kaya lang minsan, mins, mayroon din nakagarapalan din minsan ang, ang karakter mo. Pero ako, uh, bilang isang kalingap at uh, nandyan ako na kahit papaano po ako ay uh, nagkaroon ng damdamin para sa iyo dahil alam mo naman, uh, gusto ko naman talaga yung maging fair tayo sa lahat. Huwag tayo yung nangungunahan. Oh, 'di ba? Una, ikaw, inunahan mo mag-upload si Kalingap Rab, si Kuya Bal, na wala pa naman silang, ano, paalis pa lang sila, naka-upload ka na agad, na nandoon pa lang sila, eh, lumalabas pa lang sila ng gate ng uh, lighthouse o gate ni Kalingap Rab, ay naka-upload ka na na nagkakagulo papuntang Baguio. Oh, 'di ba? Ang pangit po 'yun. Kailangan intayin natin na si sila na mismo si Kuya Bal o kaya nakapag-live na si Kuya Bal na papunta sila sa Baguio, si Kalingap Rab. Ay di saka mo na i-upload yung iyong video. Wala naman masama doon. Kaya lang, syempre, unahin natin talaga yung dapat natin unahin. Huwag tayong nakikipaghabulan, nakikikumpetensyohan dahil po sila po ang priority ng Kalingap. 'Di ba? Nandyan lang tayo para lang po magkaroon tayo ng content ng Kalingap, pero po parang nag, tayo po ang parang nangunguna, nawawala na po yung disiplina natin sa ating mga sarili. Kaya ang mapapayo ko lang sa iyo, Kuya, uh, ano ka Doctor Love, wag na natin ulitin dahil para po ito sa sa'yo at sa ating mga samahan na hindi na po tayo magkagulo, na masisilip. Kailangan po respetuhin natin kung ano po ang pinatutupad yan sa Kalingap, di ba? Kaya ganun lang, walang gulo, walang parang mga abuso sa Kalingap dahil minsan po nawawala na tayo ng uh, ano tawag doon, disiplina sa sarili natin, basta lang tayo ay ano, makapag-upload ng mga video ng Kalingap. Di ba? Lalo na po kung bibidyohan natin ang isang tao ay dapat po magtanong tayo, pwede ba tayo magkuha ng video dito sa mga taong ito? O dapat ba natin ito, dapat natin ito i-upload? Oh, dapat lagi kayong may consider po dyan sa loob ng Kalingap, lalong-lalo na kila Kuya Bal Santos Matubang at kila Kalingap Rab. Alam namin na lagi kang kasama ni Kalingap Rab dahil alam ko baka ikaw ang isa sa mga staff ni Kalingap Rab. Dapat naman lagi natin respetuhin si Kalingap Rab. Yun lang po, dahil narinig namin yan sa video eh. Kaya hindi man ako magre-react sa'yo kung wala kaming napapansin na hindi maganda sa'yo. Kaya uh, abangan natin ang breaking news mo bukas, Kalinga Doctor Love. At maranggan dito na lang ang aking video. Maraming salamat at lagi natin susuportahan si Kalingap Rab at Kuya Bal Santos Matubang at si Ate Edna Vlog at si Ruel at Rochelle. Lalo na lalo na pa po si Uh, Dewey the Great. Gusto ko po siya laging ipinopromote dahil po ay napakababa talaga ng revenue niya na, na Magaganda naman po ang kanyang mga vlog, ang mga video niya, kaya kailangan natin pong suportahan si Joey the Great po. Maraming salamat po at sa Team Organic, maraming salamat po. Nandyan po si Maria Legaspi Vlogs, Ayats Mix Vlog, Air Magalo Mix Vlog, Selena Barbosa Official, at si Bonila po, at si Cell T V P H, Banat Bagsik, at si uh, Auntie Google, at si uh, Lixi Flixi, at Ka-Helper po. Maraming salamat at MALOU DELOSANTOS, Erica Alpon po. Maraming salamat. Please support natin lahat sila dahil uh, wala lang dyan sa channel po si Bonila. Maraming pong salamat. Paalam. Thank you. Thank you. Happy Sunday po. Maraming salamat. We love you. Happy Sunday. Wawa.